Pero ang ginagawa nila ngayon pag demolish ko ba, malapit na dito.
C5 Southlink Project, ito ay magko-connect ng major business district in Makati, Taguig to Cavite, Paranaque and Las Piñas. Ito yung unang batch ng mga bahay na na-demolish at nagawa na siya ng kalsada. So una natin napuntahan ito, may mga nakatira pa. At dito na yung nagsisimula silang pagtanggal ng mga gamit at mga pag-demolish ng mga bahay. Pero meron pa mga natitirang mga tindahan. Ito yung pupuntahan natin ngayon, malapit sa kalsada na dating mga bahay din yan na na-demolish na. So dito na-evacuate na yung mga nakatira. Yung iba pala dito, pinili nilang makatira pa malapit. Dito, nag-rent sila. Tapos yung iba naman pinili din yung relocation. So medyo malayo lang. So hindi na rin ito yung unang nagkaroon ng demolition. Marami na rin. So nung na-demolish, binahayan siya ulit. At ngayon, totally iwo-wipe out na siya para dito sa C5 Southlink project. So ganitong itsura nito dati. Dito pa dumadaan yung mga sasakyan, matraffic at yung kalsada lubak-lubak pa. So nung natanggal itong mga bahay, dito na dumadaan yung sasakyan ngayon. Diyan yung ginawa ng bagong kalsada. O, tingnan mo yung pinagbago, di ba? Malaki na yung improvement nitong kaingin. So ito yung itsura nito dati. Ito naman yung runway. So marami nagsabi na ito sa dating bukid lang. Hanggang sa tinayuan siya ng dumami, eh, ito na. So hindi mo akalain na pwede pala magiging kalsada ito. Sa pangalan pa lang, Cavite C5 Link Expressway, ito yung magko-connect na areas ng Manila Cavite Expressway papunta dito sa C5 in Taguig. Ito naman yung entry nitong expressway, papunta yan sa area ng Taguig na. So itong entire tollway na to will span 7.7 km. So may mga ilang segment na rin dito na bukas na sa publiko. So ito po yung part ng nagawa na ng kalsada. So dati dyan dumadaan yung sasakyan sa kaliwa na sobrang traffic. So maganda na rin at nagamit at napakinabangan ng mga taong bayan ngayon.
Tignan natin itong part 3. So ongoing yung demolition ng mga bahay. So ito na tayo sa Kaingin Road, malapit sa runway nitong airport. So ito yung mga bahay na na-demolish malapit sa kung naman to pader. Yung huling na-update natin, doon malapit sa gitnaan. So ang ginagawa nila ngayon pag-demolish ko ba, malapit na dito. So tingnan natin yung natitira pa sa kabila. Marami-rami pa to. Kita tong sa likod. Kaya dito tayo dumaan. Nasanay na kayo dito sa ingay.
Sanay na.
Lalo na paggabi kasi 24 hours yan, no? Ilang taon na kayo nakatira dito, ma'am?
Tagal na kami dito.
Mga anong taon pa kayo dito? Mga first batch kayo dito? Mga 19...
Oo. 2000 nandito na kami.
year 2000. Matagal na pala, mga mahigit 25 years. Meron pang nauna dito.
Ito, yung huli na 'to.
Nung nakatira kayo dati dito, ma'am, anong itsura nito dati?
Ah, ano, puro bahay na 'to eh.
Marami ng bahay nung panahon na yon. Pero kung daw, nung mga sinaunang batch pa daw, puro kung ano dati, parang palayan.
Oo, parang mga damo-damo, mga ilang-ilang.
Damo-damo lang, no? Tapos yung runway ng airport, ma'am, meron ng pader dati yan dyan. Ganyan kala, meron na yan siya.
Oo, meron na. Ganyan talaga yan.
So matagal na yung ganyan. Tapos,
Kalahati pa lang yun.
oh.
Kalahati?
Tapos itong binuksan na kalsada, ano yan dati?
Mga bahay po yan dyan.
May bahay yan dati. Yung kalsada na dyan, mama?
Oo, yung dyan kalsada yun, mga kabahayan.
Bahay dati.
Mm.
Ano bang mga ma'am? Pera o relocation?
Relocate.
Relocate kayo?
Ano lang naman kami dito, walo.
Ha?
Walo.
Walo. So, saan yung relocation nyo, ma'am?
Di pa namin alam kasi wala pang umikot sa amin eh.
Pero may idea na kayo kung saan. Cavite, Bulacan.
O, parang mga ganun, mga Cavite.
Cavite.
Pero wala pang umiikot sa amin, oh. Wala nang mga bahay eh. Hindi ko alam kung sure.
So, ilang pamilya pa yung natitira dito, ma'am? Dito sa bahay, ma'am, ilang kayo dito?
Walo kami dito.
Walo kayo dito sa bahay. Hanggang kwanto? Second floor?
Hindi po. Ayun yung may second floor, yung akin lang kasi maliit, marami akong gamit.
Okay, okay. So, meron ba kayong tubig dito sa kuryente?
Meron pa po.
Inuuna natin sa kabila dito, ma'am, no?
Oo, ngayon nga din. Iba, ang lalim na ng tubig, wala pang baha, oh. Sa ano yan, mga nawasak na. Sa
Karamihan bahay dito, ma'am, gawa sa hard materials, ano? Pero lang ilan dito gawa pa sa kahoy.
Hindi pa siya umikot dito.
Malamang may migay ng kanya.
Hindi pa. Hindi ko alam, may umiikot pa ba yun?
Talagang pag Pasko daw, ma'am, umiikot dito si Lloyd, ma'am, no? Namimigay siya ng mga regalo.
Nung buhay siya. Fiesta, Pasko.
Talagang masaya dito dati, no? So yun nga kabayan, mapapansin mo yung mga bahay dito. Halos sa gawa sa hard materials. Ito yung mga bagong basta na demolish. So, ito yung sa likod, ha. Marami pa rin to. So halos dito, wala na mga nakatira. Ayan. Tinatanggal yung mga debris, oh. So yun na nga, finally, after more than 30 years, itong nabuksan na kalsada ay nakikinabangan na ng mga sakyan. Kasi grabe yung nightmare dito dati nung kasagsagan ng ginagawa tong project. Ang tagal bago makausad mga sasakyan. Talagang traffic. At after ma-demolish, so after binayan itong area na to, ngayon ay madadaanan na ng mga sasakyan. Which is na, naibalik sa taong bayan. Hindi na madaanan dito eh, kasi na, puro tubig.
Hindi na doon makapunta, kay malalim yung tubig.
Ay, yung kulay pink pa, yung bahay ni Lloyd dati.
Opo. Opo.
Bali, nakatira dyan yung kamag-anak ko, kaibigan nila.
Oh, pero wala na.
Wala na, lumipat na sila.
Opo.
Kaya yung bahay dati nila, dinemolish na.
Marami pang bahay na ito. Siguro mga katapusan ng April. Mo to.
Sir, kasi Inaano naman yung trabaho.
mabilis. Kaya na, sira talaga kita ng payong eh.
Hindi, putol talaga.
Kaya maraming tubig yung habang dinidemolish.
Punta naman tayo dito sa kabila. So yung mga ibang store dyan tulad na lang ng vulcanizing, meron ding mga sari-sari store, natanggal na rin. So totally ma-wipe out. Siguro abutin ng mga ilang araw or linggo to dahil marami-rami pa. So ito po yung kalsada na sarado na. Dito dumadaan yung mga sasakyan dati. So hindi mo akalain na napaayos na siya. Oh. Dati lubak-lubak lang yan. So meron ding Toda Terminal.
So naubos na, yung likod na lang ang tinatanggal dito. Ito ang swimming pool na to dito. Parang binaha, no? Nagaling tubig. Ah, may lumalabas sa tubig.
Sa mga gripo ya. Natamaan ng bako.
Sayang yung tubig. Sayang, lagyan mo.
So meron na rin construction dito sa area ng C5 naman. Pupuntahan natin doon malapit sa SM Sucat. So may mga ilang segment dito na nagbukas sa publiko tulad na lang nito. Exit siya dito sa C5 papuntang SM Sucat na rin to. Meron na rin bagong road widening. I think ito yung papuntang Merville. So keep right. So kung may hatid kayo na Kasama nyo at sasakay ng LRT, dito lang kayo kakanan sa may Sucat LRT Station. So ito po yung first phase na nagbukas sa publiko. So hanggang kailan kaya itong papuntang Cavite? Kasi itong project na to, LRT1 Cavite talaga sa Bacoor. Ang issue lalo na sa right of way. So dito lang yung pagkababa nyo, malapit dito sa Villar City, pagpupunta na rin kayo ng Las Piñas. Tapos pagkababa nyo sa LRT Sucat, walking distance lang papunta sa SM Sucat naman. So meron na rin mga nakaabang na mga tricycle, mga jeep na bumibiyahe na malapit din dito sa Paranaque.